Kamusta, kamusta kayong lahat dyan? Sana ang lahat ay laging nasa mabuti, feeling happy and healthy. Ayan, thank you sa inyong lahat dyan sa walang sawang panonood sa aking mga munting palabas. Thank you, thank you sa love and support. Shout out sa inyong lahat dyan na palaging nandyan sa na nakasuporta. Ayan, thank you for watching my YouTube channel and my F B Reels. Ayan, at sana palagi tayong happy and healthy. Ayan, ayun. Yan, may part two ang aking pagpuputol ng mga sanga ng, uh, kamyas at ng kawayan. Ayan, nagputol tayo. Ayan, ayun. Pagka nangangawit na ang braso, sasakit na yung dibdib. Eh, hinto na tayo. Pag masakit na ang mga braso, ano, huwag nating uubusin ng lakas. Magre-reserba tayo para sa uh, araw ng bukas, ano. Yan, shout out sa inyong lahat dyan at nagpapasalamat ako sa support ng ibinibigay nyo sa akin, sa aking F B Reels, sa aking YouTube channel. Ayan, meron na akong mga ads at kaunti na lang at para makasweldo na tayo, no. Mm. Shout out, shout out dyan sa uh, relatives and friends. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, hindi ko to maabot yung magkaroon ng mga ads. Ayan, hindi ko yun makakamit without your support. Ayan, maraming maraming salamat. At ayun na nga, at sana ay huwag kayong magsasawang panoorin ang aking mga munting palabas. Minsan may, ayan, panay ang linis natin, putol-putol ng kawayan. Minsan kumakanta, minsan sumasayaw, minsan iniisip ng iba, ayan, para ka ng crazy. <laughs> Uh, nagmumukha ka ng crazy, pero uh, napakagandang libangan po at hindi tayo nakakapang-apak ng ating kapwa para makapaglibang lang. Ayan. Hindi kasi tayo marunong magsugal, kaya ito yung aking libangan. <laughs> Ayan. Aking libangan, magtanim, maglinis, ayan, kumanta, sumayaw.
Ayan lamang. Ayan. Nakikijoin din ako sa mga kwentuhan dito sa chat box. Ayan. Pagka may nadayo dito, ayan, kwentuhan walang patid. Mahaba ang kwentuhan pagka, uh, naumpisahan ng magkape. Hindi maputol-putol ang kwentuhan. O, diba? Yan, shout out sa inyong lahat dyan. At sana ay huwag magsasawa na sumuporta sa aking mga munting palabas. Uh, labis ang aking pasasalamat sa tuwing makikita ko na mayroon ng ad sa Facebook. Kaya nahack yung aking Facebook account. Yung kasing page ko doon na uh, Muson San Jose del Monte City ay napakarami kong naging followers doon. At hindi ko alam na madaling mahack ang pag nahack yung Facebook mo na profile, mahack na din yung page. Eh, napakadami kong followers dun sa page ko. At hindi ko alam na nung panahon na yon nakikita dito sa Facebook. Kaya ngayon ay pinaiingatan ko na yung aking Facebook. Pinapalagyan ko na ng uh, password na mahigpit na password na hindi basta-basta mahahack. Nagkakaroon ng notice pagka once na may nagbukas ng iyong Facebook o mayroong nagtry na i-open yung aking Google account, may nagme-message sa akin, pati na si Facebook. Ayun lang ang nakakalungkot, hindi ko ma-delete o hindi ma-recover yung aking kauna-unahang Facebook account. Napakalalaswa ng ina-upload na mga videos and photos. Sana mabura na ni Facebook. Yan, sinusukat natin yung haba ng kawayan kung hanggang saan ko puputulin para magkaroon siya ng pagkakapantay-pantay. Yan, di na natin minemetro. Dinidipa na lang. Dalawang dipa ang bawat putol para maging poste. At yung mga siit, iniipon din natin, pwedeng pambakod. At lahat ay mayroong pakinabang. Ayan, hindi ako nag-aani ng labong o yung murang kawayan kasi ay hindi ako marunong magluto. <laughs> Hindi ako marunong magluto ng murang kawayan o tinatawag na labong.
Ah, itong pinutol kong kawayan, walang tinik. Ang tawag ay bayugin. Kasi yung kawayan na may tinik, matagal yun na mabulok. Hindi kagaya ng bayugin, madali lang siyang mabulok. Lalo na pagkamura. Ayan nga, at yan ay para wag masayang. Kaya ko lang po siya pinutol ay dahil sa nakapatong na dun sa bubong. Kahirap ng pinagdadaanan pagka nagpuputol ng kawayan, mabuti walang tinik. Meron kasing kawayan na walang tinik at merong kawayan na talaga namang kitatalim ng tinik. Native yata ang tawag nila doon, native na kawayan. Napakadaming tinik nun, hindi ko yung kayang magputol. Bayugin lang ang kaya kong putulin. Kawayan na walang tinik. Ayan, ayun. Mahaba pala ang naging, ah, oras ko ng pagpuputol ng kawayan hanggang sa matapos at malinis. Yan, inabot ako ng apat na oras pala yan. <laughs> Madilim-dilim pa, nag-uumpisa na para matapos agad. Pero hindi pa din natapos. Kasi nga medyo may mabagal na tayong kumilos. At yung gulo ko natatanggal yung hawakan. Pag yung puno ng kawayan, eh, ginawa nating tulos, pagka magulang tumutubo na yun at nakakatuwa na hindi nabubulok. Ayan. Tutubo na siya pagka ginawa nating tulos ng bakod. Hindi kasi natin kayang magpapader. <laughs> Ah, diba? Ayan, shout out sa inyong lahat niyan. Kamusta, kamusta kayo dyan? Sana ang lahat ay laging nasa mabuti, feeling happy, and healthy. Ay, ang haba pala ng aking video. <laughs> Apat na oras yata. Ang haba pala. Hanggang sa lumiwanag na. Madilim-dilim pa, nag-umpisa na hanggang sa lumiwanag. Medyo mainit ang panahon ngayon, tapos biglang humahamog-hamog.
Pag nagpuputol tayo ng mga sanga o puno, kailangan nag-iingat tayo. Kasi noong may nagputol dito ng puno ng nyog, nabagsakan siya ng puno. Nagulungan pala, nagulungan, di nabagsakan. Nung bumagsak yung puno ng nyog, gumulong, nadaanan siya, naipit siya ng puno ng nyog. Medyo nagkaroon ng crack yung balakang, kaya tayo pagka ano man yung ating mga gawain, konting ingat-ingat. O, di ba? Ingat tayo para hindi tayo ma-accident. Ay, na, natusok nga ako eh. <laughs> Buti hindi nalusot, nagalusan lang ako sa tiyan. Ayan. Pagka kasi kawayan, madaming linisin. Yung mga siit-siit niya, ayan, galing yan sa bubong ng uh, bodega. Hindi pa natin nalilinis yung bubong kasi babaksak na rin yung bubong. Natutunaw yung, yung yero pag natapatan ng sanga ng mangga tsaka kamyas. Natutunaw yung yero. Kinakalawang ng todo. Tapos hanggang sa masira na. Yan, inabutan na tayo ng liwanag. Hindi matapos-tapos na pagtatanggal ng mga siit. Kailangan kasi bago iwan yung gawain, eh, kailangan malinis. Lilinisan natin bago natin iwan. O, diba? Ito yung part two na inumpisahan kong gawain kahapon. Ito na yung uh, pangwakas <laughs> na pagputol. Ang susunod naman ay magbabakod tayo. Ayan. Salamat, salamat sa inyong lahat dyan na laging nakasubaybay sa aking uh, F B Reels, sa aking YouTube channel. Ayan, ayun. Maraming maraming sa inyong lahat dyan. Maraming maraming salamat sa love and support na ipinagkakaloob nyo sa akin. Ayan, meron na tayong ads. O, diba? Nag-e-earn tayo ng pasinta-sintabos. Uh, okay na yun. Kaysa patambay-tambay lang. Yung ating pagtambay ay nagiging makabuluhan habang tayo'y may ginagawa, upload-upload lang. Yan, kikita tayo. Uh, gawing mapositibo ang ating pananaw sa buhay upang sa gayon ay huwag tayong makaramdam ng kalungkutan. O, di ba?
Laging positibo yung pananaw natin sa buhay kahit na tayo minamaliit ng kapwa natin. Eh di hayaan lang natin sila, o di ba? Huwag nating iintindihin yung mga negatibong sinasabi ng kapwa sa atin. Dahil tayo alam natin sa ating sarili kung mabuti o hindi yung ating ginagawa, o di ba? Ayan, malapit nang matapos yung aking gawain. Okay, sige, shoutout na lang sa inyong lahat dyan. Love you all. Sana palaging happy and healthy.